Dear self, kumusta? Okay ka lang ba? Ako na lang ang magtatanong sa'yo kasi wala namang nagtatanong na iba. Ako na lang ulit ang mag-uusisa kung talagang okay ka ba. Kakapagod din pala, no? Yung gulong-gulo ka na pero wala kang ibang masabihan ng nararamdaman mo. Yung gusto mo sanang sabihin ang mga hinanakit mo, kaso walang available na makikinig sa'yo. Ang sarap sanang magkwento, kaso wala namang handang makinig sa mga hinaing mo. Parang yung tipong sarili mong problema, sarili mo ring comfort. Kaya kahit gusto mong magpatuloy, hindi mo maiwasang mapagod. Self, bakit ganun? Bakit parang palagi na lang tayong naiiwan sa ere pag ganito yung sitwasyon? Bakit tila walang nakakaintindi? Bakit parang walang may pake? Bakit palagi na lang nilang inaakala na hindi tayo naapektuhan? Bakit tingin nila na hindi tayo nasasaktan? Bakit di nila nakikita na may lungkot sa ating mga mata? Bakit di nila mahuli-huli na may halong pagpapanggap ang mga ngiting ating pinapakita? Nakakapagod na kasing magpanggap. Nakakasawa na kasi minsan na magkunwaring palagi tayong matatag. Alam naman kasi natin yung totoo. Yung katotohanan nahihirapan na rin tayo. Kaso, kahit hirap na tayo, wala man lang nagtatanong. Walang may pake kung totoo ba talagang maayos ang kalagayan natin ngayon. Nakakasawa na rin maghintay na may magtanong ng, kumusta? Kaya pipilitin na lang nating maging okay at wag na lang umasa. Pero kaya pa naman natin to, di ba? Hindi lang tayo okay, pero tayo naman ay magpapatuloy pa. Payakap nga, self. Yung pangmalakasang hug, ha? Magiging okay ka rin. Hindi man ngayon, pero yung panahong yun ay darating din. Papaalala ko lang ulit sa'yo na sobrang tatag mo. Kaya please lang, kahit gaano kahirap, huwag ka susuko. Di naman panghabang buhay ang mga sakit na ating nararanasan. Dahil may bahaghari at araw na magpapakita sa bawat pagkatapos ng ulan. Basta self, kapit ka lang ha. Kumapit at magpatuloy ka. Pahinga ka lang kung pagod na pero hindi susuko. Sa laban ng buhay, atin itong maipapanalo. Lubos na nagmamahal at nagtitiwala sa'yo. Walang iba kung hindi ako.